Laking pagtataka mo kung bakit lagi kang pinakakain ng tila malansa at madulas na pagkain ng iyong ina at ramdam mo na hindi ito nagsasabi ng totoo sa iyo, at sa iyong pagsisid sa dagat ay nakakita ka ng isang batang lalaking patay sa ilalim ng tubig. Nakita mo din ang grupo ng mga nanay na nakahubot-hubad na tila may ginagawang isang ritual, pagkatapos ay nakita mo din ang isang batang lalaki na nasa isang tangke at may mga fetus doon. Si Nicolas ay isang batang lalaking sakitin na namumuhay malapit sa karagatan kasama ang kanyang ina. Isang araw habang nagsuswimming sa dagat ay nakakita siya ng isang tila patay na batang lalaki na may isang pulang starfish sa tiyan nito, kaya't agad na nagtatakbo si Nicolas sa pampang upang sabihin sa ina ang kanyang nakita. Agad naman ibinalik ng kanyang ina ang starfish sa dagat ngunit sinabi nito na wala namang patay doon, at pagkatapos ay binigyan siya nito ng isang tila madulas na pagkain para sa kanyang hapunan, at binigyan din siya nito ng gamot para sa kanyang sakit at tinanong niya ang kanyang ina kung ano nga ba ang sakit niya, at ipinaliwanag nito na ang lahat ng mga batang lalaki sa isla ay kinakailangang gamutin dahil nagbabago at humihina ang kanilang mga katawan habang nagkakaedad. Kinagabihan ay makikitang nagsama-sama ang lahat ng mga nanay sa islang iyon at patungo sila sa baybayin, at pagkatapos ay ibinalik ng nanay ni Nicolas ang patay na batang lalaki na nakita ni Nicolas kamakailan at nag-ipon-ipon ang mga nanay sa batang patay. Nang sumunod na araw ay naglaro si Nicolas ng kanyang starfish at nagalit ito nang harutin siyang takot siya sa starfish kaya't inaway nito ang batang lalaki. Nang dahil sa galit ay pinukpok nito ang isang kamay ng starfish at pagkatapos ay dinala siya ng kanyang ina sa isang ospital upang mapatingnan, at sa ospital ay tinurukan si Nicolas sa tiyan ng isang kulay dilaw na likido. Sinabi ng doktor na manatili muna siya ng isang gabi sa ospital. Nakita din niya sa ward ang iba pang mga batang lalaki na katulad niyang tinurukan sa tiyan, at nagsimula silang magtanungan kung ano-ano ang mga naging sakit nila. Kinagabihan ay ipinakita ang mga nurse na nanunood ng mga video habang ginagawa ang mga cesarean delivery, at nang sumunod na araw ay pinalabas na ng ospital si Nicolas at nagsimula na itong magsuspecha na nagsisinungaling ang kanyang ina at mga nurse sa kanya. Pagkatapos ay nagpunta siya sa bahay ng kanyang kaibigan na si Victor at sa gitna ng gabi ay palihim nilang titingnan kung ano ang ginagawa ng mga nanay, ngunit biglang natakot si Victor kaya't nagtatakbong pabalik ito pero nagpatuloy si Nicolas upang malaman niya kung ano talaga ang mga nangyayari. Nagulat siya sa kanyang nakita nang makarating siya doon. Nakita niya ang mga babae na talagang mga nakahubad at mga nakahiga na namimilipit sa buhangin ng dagat at pinagpapasapasahan ng mga ito ang isang bagay. Natakot si Nicolas kaya't nagtatakbo na ito pabalik sa bahay at ilang sandali ay sinilip niya ang kanyang ina habang naliligo ito, kung saan ay nakita niya ang tila bilog-bilog na parang mga bakas ng pagkakasipsip na nasa likod ng kanyang ina.
At sa ospital ay inultrasound si Nicolas at makikitang sobrang saya ng kanyang ina nang makarinig sila ng tibok ng puso ng isang fetus. Pagkatapos ay dinala nila si Nicolas sa isang kwarto upang manatili muna ito doon ng isang gabi habang naghihintay siya para sa kanyang surgery. Nakita din niya ang ibang mga batang lalaki doon pati na ang kanyang best friend na si Victor at kinagabihan ay inoperahan na ang kanyang best friend. Pagkatapos ay kinuha sa tiyan ni Victor ang isang nilalang at inilagay ito ng isang nurse sa isang garapon. Namatay si Victor pagkatapos ng operasyon at kinaumagahan ay tinanong ni Nicolas ang nurse kung ano na ang nangyari kay Victor, ngunit nagsinungaling sa kanya ang nurse at sinabi na nagpapagaling na ito. Isang nurse ang nagdala ng isang kabibe sa ward at sinabi nito na si Victor ang nagbigay nito sa kanila. Pinuntahan din siya ng kanyang ina at dinalan siya nito ng pagkain, ngunit ayaw naman niyang kainin ang ibinigay ng kanyang ina at nang magalit ang ina ay tiningnan nito ang kanyang sketchbook, at pagkatapos ay pinakalma nila si Nicolas at kinuha nila ang sketchbook ng batang lalaki. Naging kaibigan ni Nicolas ang isang nurse sa ospital na ang pangalan ay Estela kung saan ay nagustuhan siya nito. Pagkatapos ay nagdrawing silang dalawa at nagdrawing si Nicolas ng isang patay na bata, ng isang starfish, ng isang bisikleta, ng isang kotse, ng isang building at isang giraffe. Pinakita ni Estela kay Nicolas ang mga picture ng mga babae na mayroong bakas ng pagkakasipsip sa kanilang mga likuran. Nang gabing iyon ay dinala ni Estela si Nicolas sa dagat at ipinakita nito ang bakas ng pagkakasipsip sa kanyang likuran at pinahipo niya ito kay Nicolas bago niya ito dalhin sa tubig. Ngunit dahil sa katagalan sa tubig ay nawala ng malay si Nicolas kaya't dagling sini-PR ito ni Estela. Muling dinala nila si Nicolas sa ospital kung saan ay palihim itong nagpunta sa kabilang kwarto kung saan ay nakita niya ang isa sa mga batang lalaki, at sa kanyang paglapit ay inilagay ng batang lalaki ang kamay ni Nicolas sa kanyang tiyan at naramdaman niya na mayroong gumagalaw. Matapos piliting diinan ni Nicolas ang kanyang tiyan ay nagsuka ito, kaya't nang dahil sa takot ay dagling nagtatakbo palayo si Nicolas at pumasok ito sa isang kwarto. Pagkatapos ay nakita niya sa kwartong iyon ang isang batang lalaki na nakalutang sa isang tangke ngunit bigla naman siyang nahuli ng isang nurse, at pagkatapos ay dinala siya ng nurse para sa isang operasyon. Nagising si Nicolas habang nakalubog siya sa isang tangke, at habang nakatali ay nakikita niya ang dalawang sanggol na kasama niya doon sa loob ng tangke kaya't nasyak ang batang lalaki at nawala ng malay. Nagising si Nicolas at nakita na lang niya ang kanyang sarili sa dagat na kasama si Estela. Pagkatapos ay sumisid sila sa tubig ngunit ngayon ay binibigyan niya si Nicolas ng kanyang hangin mula sa kanyang bibig upang makahinga ito sa ilalim ng tubig. Itinulak niya ito sa ibabaw ng tubig at pagkatapos ay sumakay sila sa isang bangka na nakalutang na malayo sa isla, at pagkatapos makasigurado na nakainom na si Nicolas ng sariwang tubig ay muling tumalon na si Estela sa dagat upang makabalik sa isla. Nanatili si Nicolas sa dagat at sa pagsapit ng dilim ay nakita niya na papalapit na siya sa daungan ng lungsod, at iyan na ang katapusan ng movie na ito.
Laking pagtataka mo kung bakit lagi kang pinakakain ng tila malansa at madulas na pagkain ng iyong ina at ramdam mo na hindi ito nagsasabi ng totoo sa iyo, at sa iyong pagsisid sa dagat ay nakakita ka ng isang batang lalaking patay sa ilalim ng tubig. Nakita mo din ang grupo ng mga nanay na nakahubot-hubad na tila may ginagawang isang ritual, pagkatapos ay nakita mo din ang isang batang lalaki na nasa isang tangke at may mga fetus doon. Si Nicolas ay isang batang lalaking sakitin na namumuhay malapit sa karagatan kasama ang kanyang ina. Isang araw habang nagsuswimming sa dagat ay nakakita siya ng isang tila patay na batang lalaki na may isang pulang starfish sa tiyan nito, kaya't agad na nagtatakbo si Nicolas sa pampang upang sabihin sa ina ang kanyang nakita. Agad naman ibinalik ng kanyang ina ang starfish sa dagat ngunit sinabi nito na wala namang patay doon, at pagkatapos ay binigyan siya nito ng isang tila madulas na pagkain para sa kanyang hapunan, at binigyan din siya nito ng gamot para sa kanyang sakit at tinanong niya ang kanyang ina kung ano nga ba ang sakit niya, at ipinaliwanag nito na ang lahat ng mga batang lalaki sa isla ay kinakailangang gamutin dahil nagbabago at humihina ang kanilang mga katawan habang nagkakaedad. Kinagabihan ay makikitang nagsama-sama ang lahat ng mga nanay sa islang iyon at patungo sila sa baybayin, at pagkatapos ay ibinalik ng nanay ni Nicolas ang patay na batang lalaki na nakita ni Nicolas kamakailan at nag-ipon-ipon ang mga nanay sa batang patay. Nang sumunod na araw ay naglaro si Nicolas ng kanyang starfish at nagalit ito nang harutin siyang takot siya sa starfish kaya't inaway nito ang batang lalaki. Nang dahil sa galit ay pinukpok nito ang isang kamay ng starfish at pagkatapos ay dinala siya ng kanyang ina sa isang ospital upang mapatingnan, at sa ospital ay tinurukan si Nicolas sa tiyan ng isang kulay dilaw na likido. Sinabi ng doktor na manatili muna siya ng isang gabi sa ospital. Nakita din niya sa ward ang iba pang mga batang lalaki na katulad niyang tinurukan sa tiyan, at nagsimula silang magtanungan kung ano-ano ang mga naging sakit nila. Kinagabihan ay ipinakita ang mga nurse na nanunood ng mga video habang ginagawa ang mga cesarean delivery, at nang sumunod na araw ay pinalabas na ng ospital si Nicolas at nagsimula na itong magsuspecha na nagsisinungaling ang kanyang ina at mga nurse sa kanya. Pagkatapos ay nagpunta siya sa bahay ng kanyang kaibigan na si Victor at sa gitna ng gabi ay palihim nilang titingnan kung ano ang ginagawa ng mga nanay, ngunit biglang natakot si Victor kaya't nagtatakbong pabalik ito pero nagpatuloy si Nicolas upang malaman niya kung ano talaga ang mga nangyayari. Nagulat siya sa kanyang nakita nang makarating siya doon. Nakita niya ang mga babae na talagang mga nakahubad at mga nakahiga na namimilipit sa buhangin ng dagat at pinagpapasapasahan ng mga ito ang isang bagay. Natakot si Nicolas kaya't nagtatakbo na ito pabalik sa bahay at ilang sandali ay sinilip niya ang kanyang ina habang naliligo ito, kung saan ay nakita niya ang tila bilog-bilog na parang mga bakas ng pagkakasipsip na nasa likod ng kanyang ina. At sa ospital ay inultrasound si Nicolas at makikitang sobrang saya ng kanyang ina nang makarinig sila ng tibok ng puso ng isang fetus. Pagkatapos ay dinala nila si Nicolas sa isang kwarto upang manatili muna ito doon ng isang gabi habang naghihintay siya para sa kanyang surgery.
Nakita din niya ang ibang mga batang lalaki doon pati na ang kanyang best friend na si Victor at kinagabihan ay inoperahan na ang kanyang best friend. Pagkatapos ay kinuha sa tiyan ni Victor ang isang nilalang at inilagay ito ng isang nurse sa isang garapon. Namatay si Victor pagkatapos ng operasyon at kinaumagahan ay tinanong ni Nicolas ang nurse kung ano na ang nangyari kay Victor, ngunit nagsinungaling sa kanya ang nurse at sinabi na nagpapagaling na ito. Isang nurse ang nagdala ng isang kabibe sa ward at sinabi nito na si Victor ang nagbigay nito sa kanila. Pinuntahan din siya ng kanyang ina at dinalan siya nito ng pagkain, ngunit ayaw naman niyang kainin ang ibinigay ng kanyang ina at nang magalit ang ina ay tiningnan nito ang kanyang sketchbook, at pagkatapos ay pinakalma nila si Nicolas at kinuha nila ang sketchbook ng batang lalaki. Naging kaibigan ni Nicolas ang isang nurse sa ospital na ang pangalan ay Estela kung saan ay nagustuhan siya nito. Pagkatapos ay nagdrawing silang dalawa at nagdrawing si Nicolas ng isang patay na bata, ng isang starfish, ng isang bisikleta, ng isang kotse, ng isang building at isang giraffe. Pinakita ni Estela kay Nicolas ang mga picture ng mga babae na mayroong bakas ng pagkakasipsip sa kanilang mga likuran. Nang gabing iyon ay dinala ni Estela si Nicolas sa dagat at ipinakita nito ang bakas ng pagkakasipsip sa kanyang likuran at pinahipo niya ito kay Nicolas bago niya ito dalhin sa tubig. Ngunit dahil sa katagalan sa tubig ay nawala ng malay si Nicolas kaya't dagling sini-PR ito ni Estela. Muling dinala nila si Nicolas sa ospital kung saan ay palihim itong nagpunta sa kabilang kwarto kung saan ay nakita niya ang isa sa mga batang lalaki, at sa kanyang paglapit ay inilagay ng batang lalaki ang kamay ni Nicolas sa kanyang tiyan at naramdaman niya na mayroong gumagalaw. Matapos piliting diinan ni Nicolas ang kanyang tiyan ay nagsuka ito, kaya't nang dahil sa takot ay dagling nagtatakbo palayo si Nicolas at pumasok ito sa isang kwarto. Pagkatapos ay nakita niya sa kwartong iyon ang isang batang lalaki na nakalutang sa isang tangke ngunit bigla naman siyang nahuli ng isang nurse, at pagkatapos ay dinala siya ng nurse para sa isang operasyon. Nagising si Nicolas habang nakalubog siya sa isang tangke, at habang nakatali ay nakikita niya ang dalawang sanggol na kasama niya doon sa loob ng tangke kaya't nasyak ang batang lalaki at nawala ng malay. Nagising si Nicolas at nakita na lang niya ang kanyang sarili sa dagat na kasama si Estela. Pagkatapos ay sumisid sila sa tubig ngunit ngayon ay binibigyan niya si Nicolas ng kanyang hangin mula sa kanyang bibig upang makahinga ito sa ilalim ng tubig. Itinulak niya ito sa ibabaw ng tubig at pagkatapos ay sumakay sila sa isang bangka na nakalutang na malayo sa isla, at pagkatapos makasigurado na nakainom na si Nicolas ng sariwang tubig ay muling tumalon na si Estela sa dagat upang makabalik sa isla. Nanatili si Nicolas sa dagat at sa pagsapit ng dilim ay nakita niya na papalapit na siya sa daungan ng lungsod, at iyan na ang katapusan ng movie na ito.